Shower party ng C M A, C J M. Awa, si Batang. Kikig na. Ikaw, hinata pa yung isa iyo. Diba, sumisikit pa rin talaga si Batang, si Kalbo. Anong puta, bululuto na naman. Okay, liguan lang, bastard engineer. Dila pa eh, talaga naman. Hilig talaga sa balbalan. Yo, mukhang babalak yata sumayo yung isang yun ah. Kaporma na eh. Ah, si Darling. Si A B. Ay, si Ari kilasing na. Ah, liguan na naman, takbuhan pa. Abas Kalbo may tinuturo. Sino kaya yun? Ah, si Ito. Oh, dila rin eh. Talaga lang nahihilig talaga eh. Tamo na ako din eh. Ini sa mga nagluluto. Oh, kung kanya-kanyang pasiklaban eh oh. Ah, diba kaya tapos sumayaw. Bis sumayaw nga. Okay. Kikig. Hindi ka pigilan eh. Ay, as, talaga naman si Kevin eh. Oh, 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 oh. Ay, Michael Jackson ang datingan eh. So, ano kaya gagawin? Ba't eh, diretso pa rin? Siya. Ay talagang hindi na. Ito na naman po ang aking mga kasama. Ayan, si Oiler.